Habang nasa isang resto bar ang Showtime family, invited din si Paulo Avelino dahil present nga roon si Kim Chiu. Kitang-kita kung paano bantayan ang aktres habang naroon sila. Pinagpala nga talaga sa babaeng lahat. Sinalo na ni Kim Chiu ang mga kaswertihan sa love life. Sa bagay, lahat naman ng ito ay premyo niya sa lahat ng mga luha na pinagdaanan noong panahon na iniwan siya ni ex-boyfriend na si Xian Lim. Ayon nga sa mga komento, ang saya at ang sarap sa pakiramdam na palaging magkasama ang idol natin. Despite sa mga lumalabas na paninira online. Ang sakit kasi sa pakiramdam minsan, yung mga pangbabatikos nila. Na kesyo wala naman gana itong si Paulo kay Kim Chiu dahil pinagtsatsagaan lang daw umano sa trabaho. Pero ngayon, mas nalinawan kaming lahat na hindi lahat mga nababasa namin sa social media kay dapat paniwalaan. Mahalaga na magtiwala tayo sa ating mga idol. Ayon pa sa isang komento, nilayag na ulit ang KimPau. Huwag na tayong malungkot. Ang mga ibinabato sa kanila ay pawang paninira. Hindi dapat magpa-apekto sa kanila. The more na ipinapakita natin na ganon, mas lalo nang silang matutuwa at mangiinis. Spread love na lang. Iwasan ang mga away-away sa social media.